Oh, binibini, just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Ibang babae.
Hi guys! Magandang araw! Ngayon guys, magluluto ako ng pritong mani. Pero kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, don't forget to like and subscribe. At na-miss nyo ba ako guys? Charot lang. Ayun guys, ito naman ang ating mga sangkap. May mani tayo, mantika, asin, bawang at sili. Ang una natin gagawin guys ay magpainit tayo ng kawali at lagyan natin ito ng mantika. Kung medyo mainit na guys, pwede na natin ilagay ang ating bawang at sili. Halo-haluin lang natin ito para hindi siya masunog. Ayan, pag nag-brown na, tsaka na natin, isunod naman natin ang ating sili. Kapag ganyan na siya guys, na golden brown na, pwede na natin isalin sa ating strainer. Hayaan lang natin na mag-drain yung oil niya. Pagkatapos, isalang natin ulit ang ating kawali. Ilagay natin ulit yung mantika, then ilagay na natin yung mani. Nag-additional pala ako dyan ng mantika guys. Kasi kailangan natin ng maraming mantika kapag nagprito tayo ng mani. Kapag mainit na, ilagay na natin ang ating mani. So, ayun lang. Tapos, halu-haluin lang natin ito guys hanggang mag golden brown. Kaya, wag lang mainip maghintay. Ganyan talaga ang buhay. Kailangan natin maghintay. Charot lang. <laughs> Ayan guys, habang naghalo-halo ako dyan, i-shout out ko muna ang aking mga members. Ma'am Hazel Jan Adventure, Piam, Philippine Island Adventures, at saka sa lahat ng channel niya. Pia Short, Inspiring Content, USA, Pia Orchids Garden, at Pinay Campers, Evelyn Hamilton, Scorpius 11, Teen Super Twins, then Arabella Vlogs, sino pa? Twin B Song Red, Anjing P Vlogs, at si Ate Naning Kikay in Town.
Kalis Escape,
Kaya maraming salamat sa inyong lahat, guys. Ayan na guys, luto na ang ating mani. So, naka-drain na siya. Ayan. Tapos niyan guys, i-drain natin siya ng mga 15 minutes or 10 minutes pwede na. Tapos ilagay na natin ang asin at sili. At saka yung bawang na inano natin, na pinirito natin na bawang at saka sili. So, ayan lang guys. Maraming salamat sa inyo lahat dyan. Sa lahat na nanonood. Thank you for watching. See you again guys. Pasensya na ngayon lang nakapag-upload ulit. At sana may natutunan kayo dito sa video kong ito. Thank you for watching. God bless us all. Bye everybody. See you next my vlogs. Ayan, shoutout din sa aking mga friends, sa aking mga subscribers. Thank you so much guys sa lagi niyong support sa aking channel. Thank you for watching. Bye-bye. Kain na tayo ng mani guys. <laughs> Bye.